Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikadalawamput dalawang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Unahin po natin ang magiging kalagayan ng panahon sa mga susunod na oras. Sa pinakahuling weather bulletin na inilabas ng PAGASA kaninang alas tres ng madaling araw o Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, ang low pressure area ay tinataya batay sa lahat ng available data na malapit ito sa lalawigan ng Aurora, one hundred forty kilometers silangan ng Baler, Aurora. Ang low pressure area malapit sa lalawigan ng Aurora at Quezon ang nagbibigay ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon sa kasalukuyan. Ayon pa rin sa weather bulletin ng PAGASA, ang pag-uulap ng kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat na sanhi ng low pressure area ang siyang nakakaapekto sa mga lugar gaya ng Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Laguna, Quezon, Rizal, Camarines Norte at maging sa Camarines Sur. Sinabi ng PAGASA posible ang mga pagbaha o mga landslides dahil naman sa inaasang katamtaman hanggang sa minsan ay malakas na pagulan. Samantala ang natitirang bahagi ng Luzon, ang Western Visayas, ang Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, B A R M M, SOCCSKSARGEN, Lanao del Norte at Misamis Occidental, apektado naman ng Southwest Monsoon o Habagat. Dito makapal ang kaulapan, may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Moderate to heavy rains ang inaasahan tatama sa lugar na ito. Ang natitirang bahagi naman ng Kabisayaan at ng Mindanao, bahagya ang pag-uulap ng kalangitan at isolated lamang o mahina ang mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, sanhi pa rin ng habagat o southwest monsoon. Posible ang pagbaha at mga landslide kung magkakaroon ng severe thunderstorms, sabi pa ng PAGASA.
Ang low-pressure area naman o sama ng panahon, bukas araw ng Sabado ay pwede nang lumabas sa Philippine Area of Responsibility. Samantalang ang southwest monsoon ay patuloy na magdadala ng mga pag-ulan sa Western Luzon, Visayas at Mindanao hanggang sa weekend o hanggang bukas at makalawa araw ng Linggo. Samantala, sabi pa ng PAGASA, ang Metro Manila, Central Luzon, Bicol at Calabarzon inaasahan na kahit na maulap ang kalangitan at may pag-ulan, ang temperatura ay maglalaro sa pagitan ng twenty-six hanggang thirty degrees Celsius. Samantala sa iba pa